Magkano nga ba manganak dito sa India? So for today's video, isi-share ko yan sa inyo and isasama ko kayo sa aking prenatal appointment dito sa India para magkaroon kayo ng idea. But yeah, bago ang lahat mga team, mag-almusal muna tayo, ano. Tapos na akong kumain ng aking breakfast, rice and egg. Yun lang yung aking inulam. Tapos eto, meron akong fruits. Sobrang aga namin nagising, eight A M pa yung appointment namin, pero five A M gising na kami. O diba, hindi mo kaya. And habang kumakain ako, lagi ako nanonood dito sa Melo Short na to. Alam niyo yung mga ano, mga Chinese na drama, na ads sa mga nakikita natin sa kung saan-saan. Ito yung mga te, ito yung bago kinakaadikan ngayon. Ito yung pinapanood ko. Kasi sa mga ads, putol-putol. Dito, nandito na lahat ng mga episodes. Ayan, minsan kapag kumakain ako si Papa, naku-curious din kung ano pinapanood ko, nagiging interesado din siya. Ayan ang bonding namin <laughs> tuwing kumakain. Pwede nyo rin na-download itong app na to mga te. Free lang siya, walang bayad. Free nga eh.
It's a full version. Finally, now I can <laughs> watch the full version. You know the ads, they always like, they always pause at a cliffhanger.
So, ayun lang mga te, download nyo na sa App Store, Google Store lang yan. Anyway, ayun, eto na yung bonding namin tuwing umaga. Kumakain din siya ng kanyang almusal kasi bawal ako pumunta sa ospital ng walang kain bago ang ultrasound. So, for the lafang ang buntit. After that, naligo, nag-asikaso na din kami, lahat-lahat. Pag tuwing may prenatal appointment talaga kami, lagi akong excited mga te kasi makikita ko yung aking baby. So, malapit lang sa amin yung maternity hospital na pinag-ultrasoundan ko. Nasa around ten fifteen minutes away lang. So, bongga. Tirik na agad yung araw, mga seven thirty A M pa lang yan. Yung gagawin pala sa akin na ultrasound ngayon, fe, ano daw, fetal, fetal movement lang. And i-check din yung aking glucose, ganun, pati blood, o oh, diba, bongga. So, all in one pala. Ayan, happy mothers, happy babies. Bongga talaga. Ayan, napaka-pak na pak. So, dito sa India pala mga te, hindi ko mapapakita sa inyo yung ultrasound, ganyan. Kasi ayan, no audio, no videography allowed. Bawal kasi dito sa India malaman yung gender ng magiging anak nyo. So, paglabas na, surprise, ganun. Naghihintay lang kami na tawagin kasi kahit ang aga, ang dami palang mga mommies na nagpapa-ultrasound, no? Medyo sikat kasi itong parang maternity hospital na aming napili. Pero mga ultra sa ultrasound lang naman. Hindi ko din sure kung dito kami manganganak. I-check lang namin yung kanilang rooms for today para may idea kami. So, ayan nakalagay here, prenatal sex determination, boy or girl before that is not done and it is punishable act. Wow, bongga talaga. Ayan, kulong kate pagka inalam mo yung gender. So, ayun, syempre hindi ko napakita. Ayan, meron din silang binigay sa akin na dextrose, ano to, glucose siya. So, ihahalo mo sa tubig, tas iinumin mo. Which is super duper pangit ng lasa, te. Sobrang tamis. Pero, ayan, tiis-tiis.
Little, that's it.
After that, kinuhaan ako agad ng dugo. Tapos, nag-ask kami sa kanilang staff na titignan namin yung room. So, ito yung room ng, ano to, next sa pinakamahal nilang room. Kung baga may presidential room sila, tapos ito, ano, vice president. <laughs> Walay, hindi, ano, nakakatuwa yung joke. Ako lang natawa. So, ito siya. Hindi namin pinili yung pinakamahal kasi super duper bongga naman yung kamahalan. Ito nasa around two hundred fifty to three hundred K. All in all na yon, pero excluding lang yung mga epidural. Kung magpapa eh, ano daw, epidural ako. Yan, may C R, may sariling bathroom. Tapos may sala, may T V, yan para sa pamilya. Tapos may separation para dito ko manganganak, hindi nila ako makikita na umiiri-iri. So, ito yung napili namin na room dito. Though may isa pa kaming hospital na titignan. Dito kasi sa India mga te, magkaiba yung presyo ng anong tawag dito, C S at saka normal. Pero sa dalawang ospital na pinagpipilian namin, um, same price lang yung C S tsaka normal. So, parang nakapackage na siya kahit anong, ano mo, like, ending, kung normal ka man o C S. Eh, yun, same price pa rin. Parang meron kasi ditong issue sa India. Ewan ko. Napanood lang naman namin sa documentary na, ano, ginagawa nilang C S kahit na pwede ka namang normal para mas kumita sila yung mga ibang ospital. Pero dito sa ospital na napili namin, yung dalawa na pagpipilian. Though yung isa, ipapakita ko yun sa inyo soon kasi nga hindi pa namin napupuntahan. Fix na yung price, naka-package na siya. Yung mga additional, additional lang na kailangan mo sa buhay mo, yung may mga extra like yung epidural, pero yung mga docs, ano daw, doctor's fee, surgery fee, meron pang ano, giving birth photos, ganyan. Ayan, may mga kasama na sa package. Oh, sobrang bongga. Ang lawak ng C R. Para namang dito ka titira, eh, ilang araw ka lang naman dyan. Kaya lang hesitant kami sa ano na to, hospital na to, kasi parang luma na yung mga facilities nila, ganun. Yung building nila parang luma-luma na siya. Kaya i-check muna namin yung isa pa para na hospital para may options kami. O, di ba bongga? The more option, the better. O. So, ayun lang naman for today's video. Sana nabigyan ko kayo ng idea. Kung may mga tanong kayo, i-vlog ko yan. Or bahala kayo, tanong nyo lang sa comments kung kaya kong replyan sa comments, go. So, yeah, ayun lang. Thank you for watching. Bye!